So, ayan na po, finished product natin. Baligtad yung pagkuha ko kanina. Ayan. So, ayan na po siya. Ayan. Mag-eating portion na po tayo. Hello po, mga kaibigan. So, <laughs> mga kaibigan OFW at mga hindi rin po OFW. So, guys, eto po, magluluto po ako ng gulay. Mga hinarvest ko lang dyan sa ating mini garden. May nag-request kasi sa akin na kahit ano daw luto ko sa araw-araw, simpleng ulam, i-share ko raw, hindi yung laging puro karne, masasarap, ganun-ganon. So, ito po, share ko sa inyo yung ganito lang kaming normal na pagkain sa araw-araw, pampalakas pa ng katawan, malayo sa sakit ng katawan. Ito ay malayo sa kalaban ni Batman. So, ito po, ay, suka pala. <laughs> Mga na-harvest ko rin sili ito. So, magdidinengdeng po tayo. Naka-harvest po kasi ako ng gulay. Tapos yung aking iba, pinatay ko na dahil hindi naman namumunga. May nakuha akong dalawang pirasong kamote. Nagtanim uli ako ng bago. So, ito pakita ko sa inyo. Ay, nagbo-boil na ako ng tubig. Tapos, itong hipon. Ayan, binoil ko na. Pakita ko sa inyo. Ku-close up ko. So, yan nga po ang aking gagawin dinengdeng. Eh, kung ano yung gulay lang na nakuha ko doon. Kung ano yung naha-harvest ko araw-araw, yun ang niluluto ko. Ayan yung kamote. May dalawang kamote ko nahukay na laman. Kala ko walang laman kasi pinutol ko na yung mga talbos-talbos niya dahil gumapang sa pader sa kabilang ano. Ngayon may malunggay akong kinuha, tatlong dahon lang yan. Ito yung sigarilyas, medyo marami. Nagbibigay na siya ng maraming bunga. Ito yung ampalaya. Hindi ko po siya tinanggal ang buto kasi mura. Masarap po iyan. Ayan, oh. Medyo may tama na ng konti. Pero hindi pa ho yan. Eh, mga organic po ito. Wala ito. Tapos may konti saluyot. Pinatay ko na rin kasi mataas, mataas na siya. Bagoong isda ang pang-alat natin. Tsaka konting asin. Tapos ang lalagay po natin na yan, hipon. Ang ginagawa ko po sa hipon, hinihilabos ko muna sa asin para malasang malasa siya at saka hindi siya malansa. So ayan po, kumukulo-kulo na yung tubig. Lalagay ko na po yung bawang. Bawang lang po ang ating ilalagay. Hindi ako maglagay ng sibuyas. Ibang style na dinengdeng po ito. Different style. So masarap din po ito. Ayan. So i-cover ko po siya. Mamaya pag kumulo-kulo na, mahina po yan. Ayan yan. Ilalagay ko naman po yung bagoong. Pero pwede ko na rin ilagay mamaya. Mamaya na lang po. Ayan, i-cover ko na siya. Oh, mainit. Ayan, balikan natin mamaya. Naamoy ko na po yung bawang. So, bubuksan na natin siya. Mainit na siya. Kanina ko pa kasi pinakukulo, umakyat ako sa taas. <laughs> Ang bango, bawang pa lang yan. So, ilalagay ko na po yung bagoong.
Lalagay ko po yung bagoong. Ito yung bagoong isda. Konti lang po kasi ano eh, para may lasa lang at saka mabango. Ayan. Ayan siya. Tapos yung hipon, mahigit 1/4 po itong nilagay ko kasi konti lang naman po ito. Malasa na po iyon. Pag sumobra po kasi, isa pa rin yan nakalaban ng uric acid. Konti-konti lang. Para naman may lasa yung kinakain natin sa araw-araw. Ganyan po ginagawa ko, hipon na sinasahog ko, kundi man tilapia o kaya bangus. So, ina-alternate ko po para hindi nakakasawa. So, isasabay, ayan, bango na. Sasabay ko na po itong kamote. Kasi malalaki hiwa ko, tipak-tipak. Ganun po akong gumawa eh. Para, ayan, kumukulo naman na po eh. Tanggalin ko siya yung tubig. May tubig pa kasi. Kasi para hindi mangitim. So, ayan. Mainit, tumatalsik. <laughs> So, dalawang kamote lang to. Tingnan nyo, oh. Kasi masarap po yan, pampatamis ng sabaw. Hindi na ako maglalagay ng asukal. Kasi asukal, ano ko siya eh. Parang pinaka-pampalasa ko siya. Hindi tayo naglalagay ng mga, may mga chemicals na ingredients para safe na safe po. Kasi kita nyo, at the age of 67, sa awa ng Diyos, wala pa akong maintenance. May nararamdaman naman po ako, yun nga, pag tumataas na uric acid ko, laylo ako sa mga kontra ni Batman. Alaga. <laughs> Kalaban ni Batman. Ayan. Kukover ko po siya. Tansya-tansya lang po ang tubig. Tapos, mamaya ko na po ilalagay itong hipon kasi pag nilagay ko yan, lalabas yung lasa niya. Pag kinain mo na hipon, matabang na matabang na. Ganun po ang ginagawa ko. Minsan po kasi naglagay ako niya fresh. Pakiramdam ko po malasa siya. Tapos, hindi siya malasa. Hindi ko siya malasahan. Kaya ang ginagawa ko, kasi ang ginawa ko po dyan sa hipon, ini-steam ko lang siya ng sarili niyang ano, dahan-dahan, tapos konting asin. Tapos kukuha lang ako pansahog-sahog, malasang malasa po. Kaysa sa yung fresh na ilalagay mo direct yan, hindi ko makuha lasa. Para po sa akin yun ah. Tapos matabang po yung meat ng hipon. Sabi ko, parang walang lasa ito. Pero yung sinahog ko na, inano ko siya, halabos po tawag sa amin, halabos na may asin. Siyempre, na-absorb niya na yung lasa ng katas niya at saka yung asin. Kaya pag nalagay po natin dyan, napakasarap po sa gulay. Tapos yung lasa po ng hipon, hindi nagbabago. Masarap pa rin. So, ayan, kumukulo. Cover ko para mabilis. Mabilisan lang po mga gawin natin dito. Ayan.
Konti lang po kasi tubig muna nilalagay ko. Gawa nga ng ayoko maglangoy sa sabaw. Madali pong magdagdag ng sabaw. So, ayan na po siya. Pakita ko sa inyo ng malapitan. So, napakabango. Bawang lang po kasi talaga. Iba ang dating ng bawang lang. Napakabango na. Masarap pa. So, ilalagay ko na rin po itong hipon kasi malambot-lambot na yung kamote. Sakto lang siya. Ayan. Ayan. Pakita ko sa inyo. Sandali lang. Ayan. Saktong-sakto lang yan. Sa pang-araw-araw po, sinasuggest ko mga ganyan-ganyan lang kami. O, tapos minsan nagpiprito ng manok. Pero binibigay ko sa mga alaga ko kasi halos lahat ng laman ng ulo, buto-buto. Ayan po siya, ayan. Kita nyo? Ayan na siya. O, kukuberan ko para kumulo kasi nilagay ko po yung hipon, may sabaw, huminto pagkulo niya. So, ayan na po siya kumukulo na. Ilalagay ko na po ibang gulay. Ayan. So, unahin ko po itong sigarilyas kasi ang ampalaya kahit ma-half cook siya, okay lang po yan. Kinakain po yan ng hilaw-hilaw ng salad. Ayan. Hindi ko po siya kinakat. Gusto ko buo-buo. Ayan. Lagay na rin po natin yung ampalaya. Ayan. Sili. Ayan. Ayan. Cover ko po, panghuli na po itong ating saluyot at saka malunggay, dahon malunggay. Ayan, mahina apoy. Ayan. Luto na po. <laughs> Sumobra na yata. Kaya nilagay ko na po yung saluyot at saka itong ating malunggay, ang ating dinengdeng. Ayan siya. Ayan. Okay, sasandukan ko na po at makakain na. Di ko na po tinikman. Tansya-tansya ko. Ganito po kasi tansyado ko na siya eh. Ayan. Yan, kamote po ang nagpapasarap. Ayan, mamaya na hipon. Pag-display yan. <laughs> Pag-display sa ibabaw.
Ulala. Talaga rin naman, napakasarap. Napaka-yummy. Naglalaway. Ako ang naunang maglaway eh. Naglaway na ang lola nyo. <laughs> Ayan. Tama lang po sabaw nilalagay ko. Ayoko ng maraming sabaw. Kasi nga, mawawala yung pagka tamis-tamis ng gulay. Natabang. Ulala. Ayan na siya. Pagkasarap niya. Ayan, yung mga lalabog-labog na yung ano, tawag dito. Yung kamote. Ay, so super yummy. Wala akong masabi. Ayan. Ulala. So, ayan na po, finished product natin. Baligtad yung pagkuha ko kanina. Ayan. So, ayan na po siya. Ayan. Mag-eating portion na po tayo. Ayan. I-decorate ko na po yung sa anak ko. Ito yung sa taas. Iaakyat ko sa kanya. Kakain mo muna ako. Gutom na. Naku, ito po ang aming mga sarap na sarap siya sa gulay din eh. Pagka yung nagugulay ako, ang sarap, ang bango, sabi niya. Ayan. So, parang di na uulit. Ayan. So, eto po, upo muna ako. Lakad ko ng konti. So, unang subo po para sa inyo, ako'y gutom na gutom na talaga. Sabaw, gustong gusto ko nito. Para po sa inyong mga OFW, yung humihiling na kahit anong ulam namin sa araw-araw, kung pwede daw i-vlog ko. So, ito, hindi yung puro nga naman karne, yung panghanda, ganon-ganon. Ito, ganito po kami araw-araw. Minsan isda. Muntik na ako masamid. Ang bango talaga ng oo, naipit yung paa. So, ito po, nasamid, may nakaalala. O naaamoy, kasi maamoy po ito eh. Naamoy sa ito. Sarap kumain pagka ganito. Magkakamay ako.
Dalawang kain ko to. Binigyan ko yung aking anak eh. 1/3 ito. Papakin ko mamaya iba. Ang sarap nga. Minsan ang inaano ko po, <clears throat> ngayon kamay na. Yung saluyot at saka okra, tapos hipon, bawang. Ay, ang sarap. Ganun lang po. Napakbango. Ang sarap ng sigarilyas. Ito maganda. Ampalaya. Half cook pa siya. Sarap. Kamote. Kain tayo. Talaga naman pagka po itong gulay. Kahit sa Oman may mga mini garden ako doon. Ang dami kong tanim din eh. Malunggay ko doon, walang tigil bunga. Pinamimigay ko lang po yun, araw-araw, bitbit ko isang plastic bag. Walang tigil bunga niya. Sili. Konti na ang masamit. Tinigil ko lang. Napakasarap ng ano. Sigarilyas. Balbas. Balbas ang hipon. Hindi ko siya nalinis eh. Ayan, ampalaya. Nakakatuwa po yung ampalaya ko. <clears throat> Maraming beses ako nagtanim. May mga nagtatrabaho dyan na nasisira nila, damage. Tutulungan pa ni Sky. Bubunutin. Makita ko gatoy-gatoy na, gumagapang na sana. Tanim na naman, may bulaklak na. Tanim na naman ako panibago. Last na buto, yung tumubo isa. Ayan, nagsusupply siya sa akin. Isa lang po yan. Yung mga sitaw na ubos. Kinakain nila ni Coco. Kinakain nila yung mga dahon. Pati dahon ng patola. Siguro ano nila yon. Tapos sumusuka. Ay, kumakain ako. Okay lang. Ang sarap po ng ampalaya. Ang pait-pait siya. Gusto ko yun. Pero ang sabaw niya matamis-tamis. Gawa po ng kamote. Tapos ang sarap, yummy, gawa ng hipon, ng bagoong. Kain tayo.
Pag ganito pagkain araw-araw, walang sakit-sakit sa katawan. Gulay lang sapat na. Pagka may bunga malunggay, bunga nilagay ko. Pagka wala, dahon. Kaya, ang dinengdeng po, hindi kumpleto kung walang malunggay. Kahit malunggay lang. Maraming klase dinengdeng, kung ano lang gulay mo, dinengdeng mo na. Sa amin sa Bulacan, bulang lang. Tapos ang pinang-aalat yung bagoong alamang. Ito, bagoong isda. Tama lang ano ng ano, sili, anghang. Sabi sa inyo, gulay lang, oh. Ulam na. Hindi na napansin hipon. Mamaya. Gusto yung kanin ko. Gusto kumain. <laughs> Titingnan nyo simple, pero ang tagal magluto. Yung preparation, hihimayin mo, hugasan mo, lilinisan mo, pinag-anuhan mo, liligpitin mo. Kaya minsan tinatamad po ako mag-vlog, ang dami kong dapat maiba-vlog na isi-share sa inyo. Pag nandoon na ako, ay naku, ay, ayusin pa ganito, ganun, ganun. Buti nga ngayon, sinipag ako kasi nag-vlog ako ng jam. Diniretso ko na. Yung pineapple jam. Ang sarap. Negosyo pa. Napakasarap, oh. Yung ampalaya, oh. Ganito po ako maghiwa. Gusto ko yung merong napapakong. Yung pagkagat mo, hindi kabitin. Nguyain mo, kakaliit-liit lang. Ayoko ng ganun. Tamo, naubos ko na yung kanin ko, pero yung hipon, di ko pa napansin. Basta po gulay talaga. Alala nga ako sa Oman eh. May gulay ako, may mga kung ano-ano ulam. May mga Pilipinang pupunta doon. Makikikain. Mas pinipili pa nila yung gulay. Akin nga aking gulay, inyo na yung mga karne-karne. Ayaw. Kaya dinadagdagan ko pa. Mga nagtatrabaho din doon sa commercial center na yan. Pag lunchtime, ito sa akin. Tamo, naubos ko na yung kanin ko, yung gulay ko lang. Dami-dami pa.
Pero mamaya ko pa yan. Kasi kung magluto ako, dinadagdagan ko, ayoko nung isang kain lang bitin. Sa karne, isang kain lang, nauumay ako eh. Pinipreser ko na. Pero ito, babalik ako mamaya. Ang sarap. Yan, napilitan. Last na to. Kaya isa lang sinando ko dun eh. Si Gary din, ganun. Malalaki po itong hipon, hindi basta hipon. Ano na siya, pwede na siyang pantempura. Nakalimutan ko nga tanggalin yung ano pagmamadali. Tanggalin yung kanyang bituka. May pangkalkal naman yung buntot. Ayan. Ayan. Isa lang naman muna kainin ko kasi nabusog na ako, magpuprutas pa ako. Masarap po talaga, promise. Share ko sa inyo ulam namin araw-araw na masarap pa sa karne. Masarap pa sa karne, ito po yun. Kanya may lasa pa yung ano. May lasa pa yung hipon. Wala nang kanin. Marami pa pong kanin pero nabusog ako kasing gulay. Ang dami. Tako mata. Siya masisiyahan mo kayo talagang kumain pagka nakita niyo akong kumain. Tapos yung nagkakamay-kamay lang. Sarap. Favorite ko mangga. Pero lahat po ng prutas gusto ko. Naalala ko nung bata kami, malaki puno ng mangga namin, nagpapapitas nanay ko, binibenta niya, nagtitira siya ng para sa aming pangkain. Pag kami nahinog, tuwan-tuwa na yun, hati-hatiin niya sa amin. Kanya bunot lang. Kasi hilaw pa iba, pero marami po yun, di sa tinitipid. Dinudukot ko nga yun eh. Pagka yung hinog na, bubuksan ko yung tiklis, may mga daya-dayami ng dahon ng saging nakalagay. Papahinog sa tiklis. Tinatago ko pa yun. Kunwari ano, wala. Pero nanay ko, alam niya, siyempre nanay yun, alam niya yun eh. Wala na siya imik. Nakita niya, ano, may hinangab-ngab ako doon sa kusina. <laughs> Hindi pa ako marunong magbiyak doon, balat-balat lang. Ngangab-ngabin mo ganun ako, ang bunganga ko punong-puno ng ano, mangga. Masarap eh. Last na to eh. <laughs> Bili alok bukas. So, paano po? Sana po mag-enjoy kayo dito sa aking simpleng niluto. Doon sa nagre-request sa akin na kahit ano lang kasi ang dalang ko raw mag-vlog. Kasi sabi ko kasi yung niluluto ko, hindi ko na rin makain. Gawa ng ano, eh kung pamigay naman ako ng pamigay, napakaswerte naman ako ng mga tenant ko dyan dati. <laughs> Ang mahal na nga ako ng mga karne ngayon, naisip ko, pinakakain ko sa mga alaga ko. Kaso pagka yung may mga ingredients na ano, ginagalis, di ako rin nahirapan, bili ko ng mga pangkontra, pinaliliguan ko lang na ano, nilagang dahon ng bayabas. Tanggal agad. Kakati-katis ko kung ganyan. Eh, takaw eh. Kinakain niya yung may mga ano ba tawag dito, yung patis, pagka may patis yung niluto ko, tsaka toyo. Kaya doon sa adobo, pagka nag-adobo ko, adobo nila, asin na lang, di na ano. Kaya nag-adobo ko atay kanina sa kanya, asin lang lagay ko, lagyan ko lang ng asukal. Ay, dami nakain! <laughs> Paano po? Sige, babagana naman ako kakain. See you na lang next video sa mga lulutuin ko mga pang araw-araw na pagkain. Bye! Thanks for the watching!